Tagal.
Tagal ni boss.
Kumakabog na yung dibdib ko. Ma, huwag ka na kabahan ako.
Pwede tayo matanggap.
Basta isipin nyo na lang, ha? Na matatanggap kayo.
Okay kaya itong resume natin.
Galingan ninyo.
Kaya namin to.
Yes, ma. Galing mo ako, kuya.
Ano siya?
Ayun na pala.
Morning po.
Good morning po, sir.
Anong good sa morning kung kayo makikita ko? Nga pala, sino si Ann dito?
Siya po.
Pwedeng patingin ng resume mo? Anong klaseng resume ito? Ang photocopy ah! Tsaka, ikaw ba talaga tong nasa resume mo?
Opo, sir.
Grabing filter ginamit mo dito ah!
Wala pong filter yan.
Hindi ka panipaniwala ah!
Ah, sir, parang,
Ay, na resume mo.
parang sumusobra naman po ata kayo sa pangalait kapatid ko. Eh, nag-apply lang naman po kami dito.
Hoy, ikaw! Ikaw na walang kwenta. Nasabat ka pa? Tingin mo tatanggapin kita dito?
Sir.
Sir, grabe naman po kayo magsalita. Mag-a-apply lang naman po kami.
Tsaka, <laughs> teka lang. Nakakatawa kayo ha? <laughs> Saan kayo nakakita na mag-a-apply kasama nanay? <laughs> Pwede nga. Pwede kayo mag-apply. Pero hindi dito. Alam niyo saan kayo nababagay? Magtinda na lang kayo. Magtinda kayo ng mga kakanin.
Sir, parang awa nyo naman na po. Tanggapin niyo po yung mga anak ko. Mapagkakatiwalaan po sila.
Opo, sir.
Hindi naman halata sa mukha nilang mapagkakatiwalaan sila.
Sir, grabe naman po. Bumabase kayo sa mukha.
Siyempre naman, eh pag tinanggap ko kayo dito, baka bumaba yung value ng kumpanya ko. Baka matakot sa mga mukha niyo eh.
Sir, huwag niyo po silang husgahan. Ang mga anak ko po, mapagkakatiwalaan, masisipag.
Nay! Nay! Hindi ikaw ang kinakausap ko dito ha. Sila yung nag-a-apply. Pero mas marami ka man sinasabi eh.
Sir, mabilis naman po kaming matuto sa mga trabaho dito at makakaasa ka po sa amin, sir.
Kahit ano po yan, sir.
Basta tanggapin niyo lang po kami.
Gusto niyo talaga?
Opo.
Tatanggapin ko kayo. Pero magtitinda lang kayo.
Sir, ang mga anak ko, mga nakapagtapos po sila ng pag-aaral.
Wala akong pakialam, Nay. Hindi basehan dito kung nakapagtapos. Ang basehan dito, yung itsura. Eh baka mamaya bumaba yung value ng kumpanya ko eh. Pag tinanggap ko sila eh. Di ko kayo matatanggap dito. Makakaalis na kayo. Bumalik na lang kayo pag okay na mukha nyo.
<laughs>
Tara na po, Nay.
Tayo na nga mga anak.
Tara na, ma.
Mag-a-apply kasama nanay. <laughs> Mama's boy.
Ang sama ng ugali pala ng amo na yun.
Sa ugali ng boss mo.
<laughs>
Ma'am, pagod na po ako. Kasi, grabe malait yung kanina. Wala naman akong ginagawang masama. Nakakapagod yung ganito, ma. Hindi ko na kinakaya, ma.
Anak, walang masamang maging mahirap, anak. Hindi masama kung ganito ang kalagayan natin. At least tayo nagsusumikap. Wala tayong inaapakang tao. Lumalaban tayo ng patas. Alam mo kung ano yung masama, anak? Yung walang ginagawa para umahon sa hirap. Kaya yung paghihirap na nararanasan mo ngayon, anak, gamitin mo yan para balang araw, umasenso ka. Tiyagain mo lang, anak. Ang buhay, hindi madali. Yan ang lagi mong tatandaan.
Oh.
Puno ng pakikipaglaban. Puno ng mga pagsubok sa buhay. Ha?
Alam kong masakit siya pero may good news ako sa inyo.
Ano yun, Ban?
Nag-text po yung in-applyan kong maliit na printing shop dun sa kabilang barangay.
Huh?
At natanggap ako.
Seryoso ka ba?
Talaga, anak?
Mm-mm. Tanggap ako. Pwede tayong magsimula dun. Pwede tayong mag-print ng bags, mga mugs, at saka mga t-shirt.
Hmm, magandang balita yan.
Sabi ko na nga ba eh. Basta magtiyaga ka lang, anak. Aayon din sa atin ang panahon. Aayon din sa atin ang pagkakataon.
Thank you, ma.
Di ba?
Magkaka-business na tayo. <laughs> Naiyak na naman ako. <laughs>
Yan, pagtutulong-tulungan natin para umasenso.
Yes, mama.
Di ba?
Di naman kailangan maging mayaman para magsimula.
Oo naman.
Yes.
Basta may awa si Lord. Hmm, ganun lang palagi. Tiwala lang.
O kuya, kamusta naman yung bagong business natin?
Okay naman. Madaming nagpapaprint at saka lumalago na yung business natin.
Hmm, maganda naman yun kung ganun. Kasi naalala ko baka mamaya di lumago eh.
Ano ka ba? Napaka-negatibo mo talaga. Lalago yan pag nagsusumikap tayo at saka nagtutulungan tayo. Nandiyan naman si nanay.
Kaya nga.
At isa pa, ganda ng restaurant na to, no?
Oo nga, ang ganda ng ambience.
Parang masarap ng mga pagkain.
Ah! Yung dalawang hampas lupa na nag-a-apply sa kumpanya ko? Nandito sa mamahaling restaurant? Hoy, anong kala niyo dito? Karinderya? Ang kakapal naman ng mukha niyo pumunta dito.
Tas,
Eh baka nga di kayo makapagbayad dito eh. Kasi wala naman kayo pera, di ba? Mahirap lang kayo.
grabe ka naman makapagsalita.
Ah, alam ko na. Pagkatapos niyo kumain, tatakbo kayo, no? <laughs>
Napaka-judgmental mo talaga, no?
Bakit? Halata naman, di ba? Makapagsalita ako, oh.
Huwag mo nang intindihin yan.
Hmm, Huwag mo nang pansinin yan. Parang may langaw na sumasabat-sabat yun.
Tsaka, hoy, huwag na kayong umasa na aangat kayo sa buhay. Dahil hanggang dyan na lang kayo. Mahirap lang kayo habang buhay. <laughs>
Kapal talaga ng
Pwede ba umalis kayo? Kakain ako.
Madami pang pwesto dyan, no?
Wala akong pakialam. Wala naman kayong pambayad eh.
At,
Pwede ba? Umalis na kayo? Hinihintay ko yung ka-business meeting ko eh. Tagal naman nun eh. Tatawagan ko na nga lang.
kamiss naman siya.
paepan. Hmm, ang tawag.
Uy, may tumatawag.
I- ikaw?
Ay,
Ikaw yung ka-business meeting ko? Bah, paano nangyari yun? Eh, mahirap lang kayo ah.
yun ang inaakala mo. Kung ikaw lang maging ka-business meeting namin dito at maging kasosyo sa business namin, ay, wag na lang. Mababankrupt pa tong negosyo natin.
Oo, ganyan yung ugali niyan.
Ah, ah,
Ekis na agad.
Ikis na, wag na.
ah, teka lang. Baka naman, baka naman pwede natin pag-usapan to eh. Di ba, di ba naman, lalago naman yung business natin eh. Tsaka dodoblin ko yung bayad ko sa inyo. Yung ate natin, dodoblin ko.
Wow. Wow, talaga? Kanina? Pagkatapos mo kaming laitin? Tapos makikibusiness ka?
Ah, pasensya, pasensya na kayo kanina kasi. Alam niyo naman na gutom lang ako kanina. Gutom lang.
Gutom? Minamaliit mo nga kami dito, oh. At saka sinasabihan mo kami walang pambayad. Kung sampal kaya namin sa'yo yung pera namin sa bangko.
Kapal na itong lait eh.
Tara na nga.
Nawala na ako ng gana eh.
Ayoko, ayaw, ayaw namin makipag-business meeting sa'yo.
Bahala ka sa buhay mo.
Bad trip.
Alam niyo mga anak, hindi ko akalain na magkakaroon na tayo ng sarili nating negosyo. Wala talagang imposible kapag pinagsumikapan nating abutin, ano? Hindi talaga tayo pababayaan ng Panginoon.
Kaya nga ma eh, nakaka-proud.
Dati, minamaliit lang tayo, hindi tayo tinatanggap sa trabaho. Hindi natin kayang bilhin yung mga gusto natin. Pero ngayon, dahil sa pagsusumikap natin, pwede nating bilhin kung anong gusto natin. Pwede natin kumain sa mga restaurant na mamahal. Dahil sa pagsusumikap natin yun.
Alam mo ba, dati pinapangarap ko lang talagang mag-grocery.
Kaya nga,
Yung grocery na hindi mo tinitingnan kung magkano ang presyo. Yung lagay ka lang ng lagay sa postcard mo. Ni ultimo nga, expiration, hindi ko na tinitingnan. Sa sobrang excited kong mag-grocery.
huwag ka mag-alala ma.
Magpapasalamat talaga ako, anak, kasi naranasan na natin ngayon na dati nag-umpisa tayo sa walang-wala. Di ba?
Bilog ang mundo, ma. Dati, kung nasa ibaba man tayo, ngayon, nasa itaas na tayo. Pero, huwag nating kalimutan na maging mapagkumbaba at maging pagkapwa-tao. Kasi yun yung importante.
Oo naman. Oo naman, be humble pa rin kahit na, kahit na nasa anong posisyon na tayo, diba? Kaya sobrang saya ko talaga na natupad na natin yung mga pangarap natin.
<laughs> Ay, naku, anak. Ikaw, ha? Makakapagpaderma ka na.
<laughs> Naku, ano si Mama?
Ha? Makakapagpaderma ka na.
Ano ba to?
Yung mga gusto mong bilhin, mabibili mo na.
<laughs>
Ikaw naman, Nakban. Makakapag-girlfriend ka. Makakahawa ka na, makakahanap ka na ng jowa mo.
Ay, wala.
Ma, parang iba yung gusto.
Nang?
Parang, <laughs> parang iba yung gusto, Ma.
Wala pa po sa bokabularyo ko yan.
Kasi dati naalala ko meron kang niligawan.
<laughs>
Di ba? Tiningnan ka mula ulo hanggang paa.
Oo, grabe yun.
Ako ang nasaktan noon, alam mo ba? Pero ngayon, sila na ang hahabol sa'yo dahil may pera ka na.
Eh,
Ma, wala yan sa bokabularyo ko. Importante sa akin, kayo. Kayo ang pamilya ko.
mm, sweet naman ni Kuya.
Ay, naku mga anak. Sobrang saya ko talaga.
<laughs>